Sa kalapit na syudad ng Paranaque, ganito rin ang inabutan naming kalagayan sa kanilang public cemetery. Nasa ilalim ito ng lokal na pamahalaan. Katulad sa St. Joseph Cemetery, magkakahalo rin ang mga buto sa kanilang common grave.
Yun, buto, oh. Kita oh. Mukha oh.
May mga ilang nakalagay sa mga sako pero wala namang pangalan.
Ito po, yung mga nakakalat na yan, mga matatagal na yan dyan. Siyempre, pag may nag-claim, ilalabas ngayon, hahanapin yung mga pangalan.
Pero paano sir yung mga for example, yung mga sama-sama na yung
Wala na po. Eh, ano na sa common yan eh.
Yung boozer, yung
Kasi matatagal na yun, kumbaga marupok na yung mga, itong mga sako niya.
Ayon kay Ernesto Galiaza, officer in charge sa sementeryo na nagsimulang manungkulan noong July 2013, naging malaking problema raw sa kanila ang pagsasaayos ng mga butong hindi naitabi ng maayos ng dating pamunuan ng sementeryo.
Nakakalat po sa taas ng mga ano lang yan eh, mga nitso. Talagang ipinatabi ko na lang yan eh. Meron doon.
Simula noon.
Simula noon nung dumating ako rito. Yan po pag binuksan nila noon.
Oo.
Nalagyan nila ng pangalan. Tapos, kung saan na lang nila ilalagay, hindi naman lang nila itinabi rito.
So kayo-kayo pa yung nagtabi?
Kami na ho, lininis namin, nilagay namin dito sa bodega na ito na maliit. Nagkasya na namin dyan.
Hinanap namin ang dating namumuno sa sementeryo.
Pag nagpa-exhume ako ng buto, pinabutas ko yung buto, yung nicho, ilalagay namin sa black bag, tapos may pangalan sa loob, may ilalagay sa sako, may pangalan din, may control number, tapos ilalagay sa bodega ho yun. Tapos pag wala akong mag-claim ng within a year, i-mass grave ho yun. Eh, kaso hindi naman ako kinabot ng ganong kahaba ng panahon. Minsan ho, sa totoo lang, may na-exhume kami na updated ang bayad. Ngayon sa kabila ng lahat na ano, inaako ko yung pagkakamali, nire-reburial namin yung buto nang walang ginagastos yung family.
Malaking problema ng Metro Manila ang kakaunting espasyo para sa mga pampublikong sementeryo. Ayon sa datos na nakalap ng GMA News Research, wala pang 2% ng kabuuang land area ng Metro Manila ang ginagamit bilang sementeryo. Walang batas na nagsasabi kung gaano dapat kalaki ang libingan, pero habang tumatagal ay pasikip ng pasikip ang mga ito. Lalo na't patuloy rin ang paglaki ng populasyon sa mga syudad, gayon din ng mga inililibing.
Sa datos ng National Statistics Office, umabot sa 68,000 ang inilibing sa mga sementeryo sa National Capital Region noong taong 2010.
Pinagsama-sama namin to at nilagay namin sa mga sako, no? Inayos namin. Impossible, of course, for us to identify na to kasi nandun na sila eh, dinatnan na namin to eh. Nagpagawa pa kami ng 396 additional, ano, na nicho to accommodate. At meron pang ongoing na 500.